Hello, good morning mga sisilab. Mag-unboxing po tayo sa mga pinamili namin dahil ano, magluluto daw kami ng ano ba yan? Tabirak? Ano ba yung tabirak? Ginataang ano ba yan? Bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo. Yan. Ayan, bumili kami ng baso na plastic kasi walang mga plato yung ano sa boarding house namin. Ayan mga sisilab, itry ko tong hopya na to kung masarap ba siya. Kung masarap siya, ito yung bibilhin ko para pampasalubong. Kasi yung natikman kong ano, hopya, napakasarap yung dala ni Siswang. Yung parang wala dito mga sisilab. Tapos bumili ako ng hopya na dyan lang sa grocery. Iba yung lasa, para siyang ano, parang amoy gamot. So ayan, try natin kung masarap. And then, bumili din kami ng piyaya. Piyaya Obi Flavor. Ano to? Hopya? Hindi. Ayan, piyaya. Ayan, bumili ako ng Skyflakes. Ayan, pwede rin tong Skyflakes i-ano. <laughs> Ipasalubong. Kondensada. Ayan, bumili din ako ng Skyflakes chocolate ang flavor. Ito yung sago. Ayan, sago to mga sisila para sa ginataan. Bilo-bilo pala, ginataan bilo-bilo. Hala. Ayan, may sabon. Sabon siya. Ano to?
Garbage bag.
Garbage bag. Para sa boarding house. Ayan, may ano, Joy. May sabon. O, mga ganito na sabon ilagay nyo para isang pack i ano na lang sa ano. Tapos ito, may Colgate, o ano, toothpaste para sa ano, ipin. Pabili ako. Ilagay mo nga dyan, mano. Kasi dadalhin din. Pants. Whitening. Ano sa to? Cream. Cream. Uy, hindi ka naglagay nito?
Ulo.
Ulo ko.
Natulog na baya ko.
Natulog yung ate ko na inaantok siya. Ayan, Nivea. Nivea. Ayan. Tapos pabango sa CR. Ayan, pabango sa CR.
Ayan, dalawa. Kasi ano, para mabango yung CR. Dalawa lang kasi yung CR, mga sisilab. Tapos dalawa yung CR sa panligo at saka yung CR talaga doon. Maliligo yung mga lalaki, magkahiwalay sila, hindi magkaano. Kaya maganda yung ganun, mga sisilab, kasi kung natai yung isa, so pwede siyang maligo dun sa kabila. Ganon. Kaya buti na lang yung isip ko is parang sa Japan din yung style. So ganyan yung mga ginagawa ko. Ayan, bumili din ako ng itlog na maalat kasi na-miss ko na yan. Ayan, Beer Boy Pure Tablea. And then, Alaska. Ayan, Alaska. Alpine. Ayan, mga sisilab. Panglagay sa, ano, ayan, red sugar. Brown pala, brown sugar. At saka, half sugar, 1/2 kilo pala. Bumili din kami ng saging. Pero ang dami naming saging na dala, mga sisilab. Kasi nagpunta kami sa kapatid ko, yung si Iman. Pinakain kami dun. Sabi ko, saging lang kainin ko. Eh, naghanda pala siya, mga sisilab. So, grabe, busog na naman. <laughs> Grabe, walang tigil yung kain, mga sisi. Ayan yung ano, yung saging. Ayan, kamote, isang piraso. Saging. Ala, nahinog na lahat yung saging mo, no? Saging. Nahinog na siya.
Ano ba?
Ayan, oh.
Gusto.
Masarap kasi kumain, mga sisilab. Okay na ba kakain ng saging? Sasakit kasi daw yung tiyan mo pag kumain ka ng saging agad. Kaya pala sumasakit tiyan ko. Ito ano to, hilaw? Yung hinog-hinog. Ang dami naming saging. Ayan, oh. Galing sa kapatid ko, mga sisi. Ayan lang yung unboxing natin. Thank you for watching. Bye!